Ayan, guys, nanguha kami ng pili, oh. Last minutes yan. Uwi na ako. Last minutes ang pagkuha namin ng pili. Ito pa, oh. So, ayan, naririnig nyo. Nandito kami sa bulubundukin ng Tralala. Nangunguha kami ng pili. Ayun yung humuni, yun ang butbot ko, wow. Oh, video daw. Video daw kami, Col. Tama lang, oh. Bili kayong saging!
Hindi na nakaruksuran sa inyo.
Ayan, oh. Malayo pa yung uuwian mo namin. Ano ba to? Ito ba yung gamot, Manay Nancy? Look.
Oo.
Ay.
Ano, yun na, banaba, ano ba yun? An, an ano kasi yan, isang bata. Batang kuwaw.
O matang ko, wow. Saging kayo dyan.
Ang gayon na ba ng bura ko?
<laughs> Bili na kayong saging.
Tatalo ito.
<laughs>
Tatalay ko, ando na naman sa tricycle, di nakasakay kung tayo naamo saging.
Aray. Aray ko.
Woo!
Inulay mo ang saging, ho.
Kon! Oh, yato, may tricycle laki pasakayan ka na lang ini.
Aray ko. Tata Luis, mabili ka ng saging.
Sabi, kon tricycle ba?
Aray ko.
Hali, kanakadyo, yato nang si Cesar ko, pasakayan mo kunta.
Halin kan tata kayo. <laughs>
Kaya ko man ini.
Saging! Bili na kayo!
Kapabakal ang saging.
Piso ang isa! Ay, kalibo ngayon.
O, bali, may tres. Oh. Kalibo.
Isa kay tayo sa tricycle na ma. Kadto pa nga ni ko no dito.
Di, sabihan ko lang, hatod ka na na seryo.
May lang sila raw ay kaha.
Eh, kaya ko na ako.
<laughs>
Kaya ko na raw, ay ano ako sini. Sana mo. Bye!
Ay.
Bugal.
Di pa kita makatubanda.
Pero karalay lang. Ay, maraway lang.
Saging kayo dyan! <laughs>
Maraway ako na anak. Mga ilan sinamil sa amo ni Papa, maraway ako.
Wala pang bumibili ng saging namin. Ano ba yan? Wala pa kaming benta.
Ako bakal.
Ayan, nanguha kami ng buko, guys. Kinayod na namin dito kasi mahirap magbitbit. Ito yung sabaw. Ayan. Ayun yung... Diyan tayo dadaan? Paano kaya ang gagawin ko? Sige. Kaya mo pa yan? Are you sure? Ako na nito.
You know, na ano ka?
Ito. Yung wallet ko pala. Nasaan yung isang pagkakudkod pa? Nasa iyo? Uwian na ah. Dadalhin ko yung ano. Ayun yung isa oh. Namundok kami.
Ha? Pamakuha. May dara ako. May kapot ka, Tita Raquel.
Sinamantala yung pagkakataon. Nandito, nang, nandito na lahat na kinuha. Ayan, namulot na kami ng santols, guys. Mm.
Magsus mag uh, ano kami.
Ay, mamimili lang kami, oh. Magugulay kami ng santol.
Magugulay. Magugulay ng santol.
Mm. Alam mo sa Maynila kasi, pwede naman maggulay ng santol doon. Ang problema, napakamahal ng nyog.
Oo. Yun lang. Dini.
Dito kasi, nandito na yung nyog. Dadamihan na yung nyog. Dati, nagulay na ako nito. Santol.
Oo nga. Di ba nag-ano ka doon? Nagtakras?
Kaya lang, ano, kulang sa gata. Mahal ang nyog dun eh.
Oo, di ba?
Eh, nandito na kasi yung ano. Wala na. Hmm. Tinulungan na ako ni baby, oh.
Oo nga.
Hmm. Tama na to.
O, halika na. Kasi, kasi pipiliin mo naman yan.
Huwag na tong isa.
Okay. Ito na.
Hmm, ayan, oh.
Nakadami na po kami.
Oh.
<laughs>
Sino ba naman na mag-aakyat dyan sa puno? Ay, napakataas. Oh, ayan. So, ayan, ginawa namin, namulot na lang.
Aram mo, pero ako, aram mo, sa high school ako, nagsasakat ako kamag, isin ilog din sa area.
Mm. Ako din.
Pero hindi, hindi na ako kaya, ha?
Sab, nag-akyat ako bayabas nung nakaraan.
Santol, sasakat ako.
Yan. Ay, sus, may ang daming kamagong guys, oh. Mabulo sa Tagalog. Ayan, oh. Dahil hindi namin kayang sungkitin dahil mataas. Ayun, oh, may hinog guys. So, ayun, oh.
Aakyat na ako na.
Ay, hindi kami makaakyat. Ngayon, namulot na lang. Ayun, nasa na yun?
Bagong ano naman to. Ayan oh, pula pa yung ano.
Sige nga. Oh. Ang bango.
Diba, bago oh. Yun oh.
Saan natin, saan ko to lilinisan sa ano?
Sa bunot.
Ano, sa bunot. Ayun pa. Abi ko. Kung ano na nadampot ko dito. Ito pa, oh.
Eh, okay na ini. Kadagan sini.
Mm. Ewan ko kung kakain ang, an, ay, hindi na, malambot na.
Ay, malambot na. Wag na.
Um, kasama kami.
O, si Tata mo, no.
Kasama ko si Baby, nandampot kami ng ano, kamagong, oh.
Hello. Mga ano, kababatang kaibigan, namurot yung kamagong.
Hali ako ka na. Yaya Bilya, tatabubot, kay maayo ako pili.
Magarahe yun din ho.
<laughs> Nagkatuman ako dito sa balay. Sabi ko may masakat buwas. Sabi ko buwas na lang. Dapat buwas bagaw.
Mautang na lang ako din.
Naghahanap ako santol. Dito ko no mayon. Kay masuli ako. Kay may lubi ako dito na ano na. Kagabi naglana ako. So, ko na na ano pa. Santol dito ma. Ayo ko no kami santol kay makagulay ako daraong ko. Hmm.